ba uban ng utana ba kabahin at tong unsa undaw pag vlog pero ang uban nagtudlo kanilang ingon ana sila gusto ninyo na mag vlog daghana kayo ta. ano yung buhatan na ayaw mo pag focus o sa inyong content ayaw mo pag gama o video <laughs> grabe Ayaw mo ng una anak ba ba? Nay mangutana ninyo. Ay mo utana ninyo tubagan ninyo gayo. Kay kana sila nangutana sila kay gusto po nila nga musugod og vlog para Malah deh nimo basin dai sila una makaahon bagi satu ah ana rana gitray ba magtray sila karungo na tugtudlo. Story ar po na ako ni katong mga na yung mga utana bitaw nga kuan. Tarungo na to silag tudlo. Dili kay ato silang binuangan og tugan sa unsaon. nira gudo magatubang ino ni mo nga. Gunan ni ragod magatubang da sa kamera. Then magpukusta gun atong ipos kada adlaw. naon na to pagtugan dili kay ayaw mo mag, ayaw mo pagpus ayaw mapagkuhan para lantawa din ninyong followers o nitubo ba <laughs> sabi mamatudlo eh Wapo ay magtambag duklon tamuron